Hi everyone. So today is the day that the Philippines did not <laughs> go to Miss Universe. <laughs> Wala. Walang edit. No edit vlog to, Chubby. So, ano nagawa mo? Yan si Chubby. Uh, uh. <laughs> Hoy, makaka-copyright tayo sa music mo. Oh, copyright ulit yan. Wala. Wala akong magawa. Makaka-copyright tayo. Kulit. Uuwi, ay, uuwi. Aalis na si Chubby mamaya. Magba-back to work na siya. Ito na yung mga gamit niya. Nakahanda na. Kanyang bag. Ang kanyang maleta. Guys. Shoes niya. Ito yung shoes niya. Maleta, bag, and yeah. Alis na siya mamaya. At maiiwan na naman po ang isang asawa. Mawawalan na naman po ng katabi ang isang babae sa kanyang kwarto. <laughs> Oh, wala na naman ako ng katabi. Chubby.
Neng, Neng, halika dito, Neng.
Neng, tawag ka, dali. <laughs> Ayaw.
Neng!
<laughs>
Nangigigil ako!
Takot naman sa'yo yung bata.
Neng, Neng!
Ah! Sakit puson ko, guys. Ayan, ah. Nag-hot compress ako.
Inom na tayong tubig, Neng.
Sakit puson ko. <laughs>
Yellow na, guys.
Langhiya. Wala akong magawa. Nababaliw ako.